Ah. <laughs> Ay, kambing na yan, hindi pala uli, oh. Gulat ako, wala ko aso.
Sama-sama siya sa amin. Minsan lang makalabas eh.
Ha? Dapat ikaw nagpapahinga, kambing. Para ka rin aso eh, sunod na sunod.
Kasama pa to, kaya sumusunod. Kala ko ano yan eh.
Ah, galing ng kambing na to. Psst.
Goti ah.
Pangalan mo? Pangalan niyan? Ang kambing na yan?
Goti.
Agote. Agote lang. <laughs> Para ka rin babae ha. Babae, para ka rin aso. Sunod ng sunod. Uy! Natuwa ako sa'yo kanina. Akala ko sinong buntot ng buntot.
Si Goti.
Ay, gabi na oh. Hoy! Psst! Uwi na! Hinanap ka na ng parents mo.
Wala nang
Ah, ah. Ay, kambing sunod na sunod. <laughs> Alaga eh. Hmm.
Maamo kasi sa tao yun eh.
Hindi tayo nagpadede sa kanya eh.
Hmm.
Kayo nagpadede kasi dyan, kaya sunod siya ng sunod sa amin.
Ah.
Tatlo nga yan, namatay yung dalawa, nalunod sa...
Binote yan eh.
Pinadede nung isang tao na doon sa farm, na sobrang dede ng tubig. Ano, lumobo yun siya, namatay.
Anong baby pa siya?
Mm-hmm.
Ah.
Tatlo dapat yan eh, na pinapadede ko sa bote. Kasi nabigti po ng tali.
Bakit nawala ang ina? Ah?
Hindi napansin ng mga tao.
Hmm.
Kaya malapit siya sa tao.
Oo nga eh, parang ano eh.
Ito pa, Teo.
Ay? Ay?
Yung ano, Teo? Yung, ano nga to?
Huy!
Kopya.
Oo, ang sarap to.
Nauli pa yung gabi na eh.
Ah?
Bibili nga ako nito.
Huy!
Oo, sarap ito.
Wala.
Bago pati niya.
Oo. Titigasin pa.
Saan ang dala?
Yan, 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 yan.
Hindi, may dala.
Yan, yan, yan.
Ah, may dala.
Hawakan mo lang.
Buti! Dito lang!
Sige, oh.
Tama. Ikik yan, Rick.
Ito, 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 ma'am.
Guti!
Para,
Anak, ipot.
Wah.
para pala rin doon.
Lagay mo doon. Doon kay mama. Ma baka malaglag, anak.
Nga, nga ngayon to nagpunta rito?
Ha?
Sige na, nasama sa inyo lagi yan dito?
Ngayon lang naman.
Oo, oh, ngayon ko lang na nakita eh.
Pasok ako muna.
Ano ba? Wala na pala mama mo eh. Siya. Huy! Ganyan, gagawin na kang pet. Shh! Dadami ka pa, babae ka eh.
Oo, sa dami na.
Hmm. Marami ata kayong kambing eh.
Yung malalaki po, eh, yung dalawa sa asa na.
Mga malaki.
Yan lang kasi lumapit sa akin.
Parni, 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 parni. Huy! Parni, parni, parni. Chit, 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 chit. Huy! Kambing ba yan, kambing?
Ano to na yun?
Ha, kambing ma?
Yan ang kalaro niya.
<laughs> Nabibili ang kambing o gabi na. Nasa tindahan bibili. Ah, uh,
Oh, hanap ko.
Dati ang ganda sa kila Ate Eva.
Guti! Wala kang pits dyan.
Walang kikiam, te.
Wala. Eh, di ba ito?
Gabi na eh.
Ayaw mo nito?
Guti, guti! Krr!
Ano yan? O, dito na lang. Okay na to.
May gabi na, oh. Ayan, oh, gabi na. Sige, tuwa ni kambing. Uy!
Yun pala, balot.
Uwi na!
Yun pala yun.
Ah, <laughs> tungtong na. Ano? Uwi na. Ano nga bibilhin mo? Uy! Uy!